Magandang araw mga kapadyak. Sa araw pong ito ay ating matutunghayan ay ang pagbagtas natin patungo sa MOA. Isang maiksing ride lang po mga kapadyak para sa paninimula ng ating pagbablog. Medyo naengganyo ako sa panonood ng mga vlog, bike vlog eh. Kaya ito, simulan natin <laughs> sa pagbablog ulit. Ito sa parting to, tinatahak natin yung patungong Senate Avenue. Papunta tayo ng MOA. Etong parte na to, ito yung binabaybay ko raw eh. Tinawag na, ito yung kilala noong araw na sinasabi na <laughs> may nagmumulto. Dito ginanap yung First Manila Film International Festival, kung saan minadali yung konstruksyon ng building na to at kung saan <laughs> maraming mga construction worker daw na umano'y nalibing sa loob. At hanggang ngayon may mga nagmumulto raw sabi. Mag-comment lang po ah. Huwag mo kayong mahihiya na mag-comment kung tama yung sinasabi ko. So, ayan, ang ganda ng city skyline. So, ayan. Para sa mga hindi pa nakakapunta, iniimbitahan ko kayo na mag-bike dito sa lugar na to. Napakasarap. Hindi gaanong mainit kasi sa dami ng mga puno na nakapaligid. Ay naku, ano kaya to? Ito mahirap dito pagka medyo tatanga <laughs> ka eh. Oh. Baka bumangga ka rito sa mga nakahambalang na to. Hindi ko alam kung bakit nandyan yung mga yan. Ewan ko ba. Ang ganda sana ng kalsada kaso ito. Kaya alerto kayo mga kapadyak kapag ka nandito <laughs> kayo sa parte na to. Baka kayo madisgrasya sa mga kagagawa nito mga to. Mga pagpaparada ng di ayos. Eh, tumatakbo tayo ngayon ng almost 20 km per hour lang. Medyo hayahay lang kasi kumukuha ako ng video.
Ay nga pala mga kapadyak, <laughs> pasensya na sa video ha. Medyo tumatabingi kasi wala pa tayong mga gadget. Nagsimula pa lang tayo sa ating pag-vlog ng biking. Ayun oh, baka bumangga ako dyan. Ah! <laughs> Joke lang mga kasama. Ayan, kaya tuloy-tuloy lang tayo ng panonood. Ano ba gagawin itong manong na to? Parang magwawala <laughs> ata to. <laughs> Ito mga kasama, approaching na yata tayo. Malapit na tayo papuntang MOA. Ayun. Sa kabila, ayun, may mga latagan ng ano, mga pyesa-pyesa ng bike. Marami diyang pumupunta eh. Approaching na tayo. Malapit na tayo sa MOA. Pagtiyagaan nyo na, medyo magulo yung kuha. Eh, pero sa susunod, gaganda na natin to. Manatilihin lang nakasubscribe. Nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na. Para sabi nga ni Ka Ian Howe, eh, ang hindi mag-subscribe, eh, hindi siswertihin. <laughs> Joke. Shout out dyan kay Ian Howe na idol natin sa pagbabike. At kay sa kanyang podcast na ano, Pot-Pot ba yun? Kapot-Pot. Ayan, habang ini-enjoy nga pala natin mga kaibigan tong video na to. Bibigyan ko muna kayo ng isang maiksing ano, pasakalye ng tugtog. Eto, pasok! Alam nyo mga kapadyak, pagka nakikita ko itong mga building na to, mga ganyan, mga office building, eh namimiss ko yung ano eh. Ang hirap kapag naaga kang naretiro eh. Medyo nakakamiss na magtrabaho. Hindi, kikwento ko lang sa inyo na sa ngayon eh, medyo <laughs> ano, unemployed tayo. Kaya medyo nagbablog-vlog ng konti kasi nakakainip eh, no? Nakakainip maging tambay kaya kung ano yung naiisip eh. Ngayon, ito, naisipan ko magbike. Sabay vlog na rin mga kapadyak.
Yun oh, dami nagbabike din. Mga kasama. Parang sarap dito pagka linggo eh. No? Parang ano, ewan ko lang, sabi nila meron daw car free dito pagka linggo. Hindi ko pa naabutan, siguro susunod. Pero target ko next time, punta ako ng Makati. May yung sikat na biking area doon na sinasara at car free every Sunday daw. Ewan ko lang kung hanggang ngayon ganun pa rin doon. Pero tatry natin siguro mga next week. Pupunta tayo ron para ma-vlog din natin. Ay nako, tumatabingi na naman yung camera ko. Ay nako. Sana susunod makabili na ako ng ano, yung tawag dito Insta 360, yung Ultra. No, para <laughs> nakasabit na lang sa dibdib, di tayo mahirapan pagkuha ng video. Ang hirap eh. Oh. Hawak-hawak ko lang yan mga kapadyak. Hawak ko lang yan. Nangangalay na rin ako eh. Oh, ang ganda sana eh. Sarap. Next time makakuha na ako ng ano. Kung may, baka may mag-donate. <laughs> Joke. Kala ko. Eto. Medyo nangalay ako eh. Oh, ayusin ko lang. Tsaka medyo pahinga konti. Medyo malayo yung tinakbo ko. Galing ako ng Malabon. Parang 16 kilometers na yata yung binapadyak. Ayan. Kumuha ko muna kunyari. Para di nakakahiyang nagpapahinga. <laughs> Ay, gagaling. Lakas si kuya. Oh. Bilis ng takbo nun. Pahinga lang konti. Punta naman tayo ng ano, Okada. Doon tayo, sulitin natin yung pasyal dito. Doon naman tayo pumadyak. Ay, malapit na tayo. Parang malapit na tayo doon eh. Ano ba to? Parka? Yung building to, hindi ko alam. Kaya, ginagawa itong taxi na to.
Tangina tong gago nito. Bike!
Tumakbo bigla eh. Medyo wala akong maikwento. Sound muna uli muna tayo. Sound, pasok.
Ayun, Soler. Yung tinatahak natin ngayon. Alam ko walang daanan dito eh. Alam ko meron tong U-turn slot lang. Kaya tingnan muna natin. Sound trip muna ulit tayo mga kapadyak. Ay nako. Oh. Tingnan nyo mga kapadyak yung kuha. Ang bihira. Yung DJI ko na pocket camera tumingala. Hindi ko napansin. Hindi ko kasi tinitingnan yung monitor. Sayang, dami. Dami na rin akong kinat dito mga kapadyak. Ay nako, sayang yung kuha. Anyway, siguro next time. Baka may mag-donate dyan ng Insta360 eh. <laughs> Anyway, sige. Sound trip muna again. Nga pala mga kapadyak, kwentuhan politika muna tayo. Nabalitaan nyo na ba itong bagong press release ni Senator Robin Hood Padilla? Kagalang-galang Senador Padilla. Isipin mo mag-release siya ng napapagod na raw yung taga Visayas tsaka Mindanao. Ano ba nasa isip nito? Dapat sa panahong ito, no? Para sa akin lang, hindi ko naman kalaban si Senador eh, kaya lang, sana hindi na siya nagsasalita ng mga ganong bagay kasi parang pinaghahati-hati mo yung Pilipino sa kanyang sa kanyang sinabi, di ba mga kapadyak? Hindi ko lang maubos maisip eh. Marami din naman bumoto sa kanya dito sa Luzon, di ba mga kapadyak? Eh, hindi lang naman sa Visayas tsaka Mindanao siya nanalo. Marami din siyang panatiko rito sa Luzon. Eh, para magsalita ka ng ganun, parang dinidisregard mo yung mga tao nagtiwala sa'yo dun sa area nito, sa Luzon, lalo-lalo na dito sa Luzon, di ba? Eh, dapat ang mga ano niya, eh, para pagkaisahin yung sambayanan, hindi yung paghati-hatiin mo. Ang dami na nga ang problema ng gobyerno, dinadagdagan pa, no? Eh, dapat sa mga ganyang politiko, eh, sila yung iniidolo ng mamamayan, pero hindi. Binibigyan nila tayo ng ideya kung paano tayo <laughs> boboto niyo pa ba yan susunod na eleksyon? Tingin ko hindi na eh. Ewan ko ba? Wala, hindi naman ako kontra sa artista. Yung mga artista naman matino naman magkagaya ni Vico Sotto, di ba? Okay yung ano niya, yung kanyang adhikain para sa mamamayan, hindi pang personal.
Oh. Anyway, comment na lang dyan sa mga, hindi ko kinakalaban yung senador na natin ha, si Padilla, pero yun lang eh point of view ko. Comment lang kung ano yung inyong <laughs> masasabi sa kanyang ginawa. Kahapon ba to? O tama, kahapon. Kanina umaga. Ay nako, nalibang na tayo sa kwentuhan. Napunta na tayo sa Luneta. Ang haba kasi nung video na nakat natin, nakatingala lahat ng kuha. Meron pa rin pala ngayon dyan. Lalakad ko lang muna yung bike eh. Hindi ko alam kung bawal magbike dito eh. Pero mamaya, try natin sakyan pag may nakita ako nakasalubong nagbabike. Mga bata, oh, mamasyal. Tagal na tayo hindi nakakapunta rito kaya sinubukan kong pasukin eh. Alam nyo, yung Luneta, sabi nila laos na raw. Eh, pero para sa akin, yung Luneta ay Luneta pa rin. Luneta para sa mga bagong henerasyon, di ba? Andyan si Jose Rizal, no? Yung bantayog ni Jose Rizal. At edukasyon para sa mga bagong sibol na kabataan upang magsilbing paalala sa kanila na may isang bayaning nagsakripisyo sa bayan. Tinaya ang kanyang buhay upang makamit ang paglaya na siyang naging aral ni Andres Bonifacio kung saan nagsimula ang rebolusyon. Mananatiling tourist attraction pa rin tong Luneta Park eh. Para sa mga bagong henerasyon, maraming educational dito eh. <laughs> Masyado na tayo nagiging malalim ha. Pagbabike lang, naging history na. Anyway, mga kapadyak, enjoy na lang muna natin tong view nito. <laughs> Kinakasalubong ako nagbike eh. <laughs> Nagbike na rin ako. Para hindi <laughs> mahirap maglakad eh. Ayan, may nagbabike din talaga. Pero dapat mabagal lang tayo. By the way mga kapadyak, pansamantala po muna nating puputulin ang isang vlog po sa araw na ito. Baka sa susunod, try nating ipasok yung Dampalit Mega Dike, yung ride natin sa Dampalit Mega Dike. Sayang yung nakaraan, yung ride ko sa Antipolo, Taktak, hindi ko na kunan eh. Masyadong na-excite. Kaya siguro sa susunod, yan, babalikan natin yung Taktak ride.
Maraming salamat mga kapadyak. Hanggang sa susunod, hanggang sa muli, huwag po kayong magsawang sumubaybay. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na para marami tayong makitang mga magagandang view, scenic view dito sa Metro Manila or kung tatry natin sa iba pang probinsya. Maraming salamat po!